Hello guys! Welcome to my Facebook and YouTube channel, Super RP. My name is Ryle and welcome to my unwrapping kasi hindi naman na siya nakabox. And also guys, let's go! Maghanap na tayo kasi I'm so excited to show this to you guys kasi nakautang na naman tayo. Ayan. So, mayroon tayong pang unboxing or unwrapping. Melon latik. Ganun. So, let's go! So, first we have our shirt here. Dadalaw-dalawa kasi yung shirt natin. Ayan. Pangbahay na shirt. Ay, pangbahay. Pangbahay ba to? Hindi. Hindi ko alam. Basta shirt. Ayan. So, ayan siya. Ayan, yung shirt. Excited ako nito kasi mga bigger size yung binili ko. Mas malaki siya sa katawan ko, as you can see. Ewan ko kung dalawa yung nabili ko nito. But anyway, I have one more here. White po ito. Ayan, as you can see. O, diba? Meron tayong white na t-shirt. Ang size po nito is medium. I think large. Never mind, large. Mga large yung binili ko kasi lumalaki na naman tayo, te. <laughs> Yung DD ko. <laughs> But anyway. <laughs> Maganda daw tayo dapat. Ganon. So, I have this also. Poison. Ayan. Na shirt. And large din to. Dalawa yung nabili ko. Ito yung isa. And also, we have this. Isa lang ng binili ko niya. Also, bumili din ako ng ito. Ayan. O, diba? Dalawa din yung nabili ko, guys. So, dalawa niyan. Large. Ito yung isa. And, nabili din tayo ng Mickey Mouse. Ayan. Ay, Mickey Mouse ba ito? Oo. Ayan. Dalawa din yung, isa lang pala. Isa lang yung nabili natin. And this is size extra large. Oh, extra large to. Kasi, pwede pang tulog. Ayan. Excited ako nito, ah. And also, bumili ako ng Hello Kitty. <laughs> Hello Kitty ba to? Yes, Hello Kitty na pink. Ayan, dahil Pride Month. Pride Month. Ayan, Hello Kitty. And also, dalawa siya. Ayan yung isa. And also guys, may nagbigay sa akin ng regalo. Ito yon. O, diba? Pinadalhan tayo. Thank you very much. Oh. I'm so excited to try this. Ano to eh? Naka-plastic siya. Binigay sa akin to, guys. Binigay ito sa akin. O, diba? Ang ganda.
Para akong namudmud sa, alam niyo na, kasi ang shine, di ba? Buksan natin. Binigay ito sa akin. Hindi ko to inutang, binigay ito sa akin. Ayan. Oy, always. Ang tawag? Always ba? Always in the ang kating ilong ka! Ayan. Always in the rainbow. Ganon. Ano siya? Sando siya. Tank top. And ayan guys, that's it! Yun po yung nautang natin. So, maghahanap na naman tayo ng mabubudol next week. Kung sino man ikaw, humanda ka dahil uutangan kita, okay? And thank you so much for watching. Spread the love and stay beautiful. Bye.